Kung sino ang nanatili sa akin at ako sa kanya ay mamunga ng kabutihan. Mga kaibigan, mga kapatid, mapagpalang araw ng Miyerkules sa inyong lahat. At nasa ikadalawamput isang araw na tayo sa buwan ng Mayo dalawang libo dalawampu't lima. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating patuloy na pagninilay, ang aking uh, pasasalamat sa inyong lahat sa inyong patuloy rin na pagbabahagi ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapatid, saan man kayo naruroon, ano man ang ginagawa nyo. Ang napakasimpleng pagninilay na ito naway maging instrumento upang maunawaan pa ng mabuti kung ano yung mensahe na ipinapaabot sa atin ng ating mga pagbasa sa pamamagitan ng ating inang simbahan. Patuloy rin tayo na magpasalamat at mag-alay ng panalangin sa bawat isa. Ito yung ating misyon, ang misyon na ipalaganap ang kabutihan ng Panginoon sa pamamagitan ng ating pagsisikap na maging mabuti rin sa bawat isa. Amen? Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo kinse, versikulo uno hanggang otso. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung sino ang manatili sa akin at ako sa kanya, ay mamunga ng kabutihan." Oo nga, ang lahat na kumikilala kay Kristo, sana ay magsikap na maging mabuti. Isa sa mga pinakamalaking kasinungalingan ay yung palagi tayong nagpapahayag ng ating pagkakilanlan kay Kristo. Ngunit ang ating mga ginagawa ay kabaliktaran ng kung ano ang ating mga sinasabi. Magsikap tayo na maging tapat na instrumento ng paghahari ng Diyos. Kung si Kristo ang kanyang hangarin ay maipalaganap ang pagmamahal, ang pag-ibig ng Ama, pinanindigan niya ito sa pamamagitan ng kanyang patuloy na pakikisalamuha, patuloy na mag, ng pagpapadama at pagpapahayag ng mabuting balita sa nakakarami. Sana tayo rin sa ating kakayahan. Ano man ang estado natin, ano man ang ginagawa natin, naway pumasok at maitanim natin sa ating puso't isipan ang binhi ng kabutihan. At ang kabutihang ito ay sana mamutawi sa ating mga bibig at magkaroon tayo ng panindigan na isabuhay, ipahayag at ipaabot ito sa ating kapwa. Isipin natin palagi na kahit anuman ang ating mga kahinaan, mahal pa rin tayo ng Panginoon. At tayo ay magsikap na mamalagi palagi sa Kanya at Naway magbunga ang ating pagkakilanlan sa Kanya sa pamamagitan ng ating paggawa, pagtulong sa ating kapwa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, aming tagapagligtas, turuan mo kaming manatili palagi sa iyo, hindi lang sa salita kundi sa gawa, na maging tapat kami palagi sa aming tungkulin. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.